Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, sa lahat ng mga subscribers ko po, uh, salamat po sa inyong lahat. At sa mga viewers po na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po at ipaki-share nyo naman po yung ating mga video. So mga kadakers, uh, mayroong tao na pumunta dito sa atin at nagsabi na kung yung itik ko ay isang libo sana. So maganda sana yung sinasabi niya, kaya lang uh, medyo nangingialam na ng buhay ko. So yan po ang hindi ko gusto, yung pakialaman ang buhay ko mga kadakers. So ang sabi ko sa kanya, yung isang libo hindi basta-basta yan kasi kulang pa ang one hundred thousand yan. So ayaw niyang maniwala kasi sabi niya yung kamag-anak niya daw eh kunti lang ang ginastos. So sino pa naman ang paniwalaan natin mga kadakers? Yung siya lang na nagsabi-sabi lang, nakarinig lang siya ng mga sabi-sabi, o ako na aktual ko talagang ginagawa at tinuturo ko dito. So yan po ang ayaw ko sa tao, yung manghihimasok sa buhay ng may buhay. So kahit naman kayo mga kadakers, yung one hundred thousand nyo pagdating sa dalawang buwan sa one thousand heads na itik mo, kulang yan na igastos mo. So kung mayroon ka ng one hundred thousand na preparasyon dyan, eh pwede na tayong mag-alaga ng itik na isang libo. Buti lang kung ang itik ay nangingitlog pa. Eh pagdating sa paglugon, anong gagawin mo dyan? Kung wala kang one hundred thousand na preparasyon sa kanila, eh mamamatay yan kung walang kain. So hindi siya maniwala. So kaso lang daw yung alagang itik ko ay hindi sa akin. Kaya Ganon. Eh kung ganyan lang daw kuno, di wag na lang daw ako mag-itik. So sino ma-, sino pa naman siya na magsabi ng hindi na lang ako mag-itik? Ba't sa mangingialam sa buhay ko, di ba? So mga kadakers, ang pag-alaga ng itik talaga mula sa simula, sa pag, uh, sihon pa sila, eh alagaan it. Kaya nga umaalaga ako dito ng dalawang buwan lang. Kasi kung may itik ka na, halimbawa may siho ka na seven hundred, sa loob lang ng dalawang buwan, yung seventy thousand mo, ubos yan. So sa dalawang buwan pa lang, eh paano yung, uh, may ano pa, tatlong buwan pa. So yung tatlong buwan o apat na buwan, ang ginagawa ko dito ay pinapagala ko. Kaya ako makatipid. O pagdating ng six months sila, eh saan ka magpunta? Sa six months na sila, mangitlog na sana. So pag pangitlog, wala ka namang pundo na pira. Eh saan ka magpunta? Eh pagala mo, saan ka magpagala na ubos na lahat yung mga area na taniman na lahat. So kung wala kang pundo, kailangan kang mangutang. So magkano uutangin mo dyan? Umutang ka ng two hundred thousand o di kaya one hundred fifty thousand. Sa loob lang ng dalawang buwan, ubos yan yung one hundred thousand mo. Ipalagay mo ngayon one thousand seven hundred yung, uh, isang sako o di kaya one six ninety. Ipamasahe pa. So malaki talaga. So mangingitlog yan. Ang one hundred thousand mo, yan lang po ang i-rolling-rolling mo. So hindi naman yan mangitlog lahat kasi iba talaga yung pinapakain ng feeds kaysa pinapagala mo. So ganyan ang teknik. Eh kung halimbawa may isang libo ka na itik tapos naglugon sa loob ng dalawang buwan, anong gagawin mo dyan kung wala kang ipakain? So mamamatay yan. So ganyan mga kadakers, hindi basta-basta mag-alaga ng itik. May kasabihan nga na Yung mga mayaman, lalo pang yumayaman. Yung mahihirap, lalo pang humihirap. Kasi ang mga mahirap, takot yan. Nakapatak na yan sa utak na takot talaga tayo mahihirap kasi takot tayo mangungutang. At walang magpautang sa atin dahil mahirap tayo. Tingin pa lang nila, hindi na tayo makabayad dyan. So yung mga mayaman, matapang yan. Kasi sa isip nila, may pira man sila. So halimbawa, yung itik mo, ah, isang libo, gumastos ka ng one hundred fifty thousand dyan sa loob lang ng dalawang buwan. Pagkatapos, ah, magbuwelo lang ng pangitlog yan, is, il-, palagay mo na lang, mga kadakers, ang itlog niyan ay palagay mo six hundred lang or seven hundred. So mag ten pesos yung isa, seven thousand o di kaya six thousand ang isang araw mo. So sa isang buwan ng pangingitlog sila, eh, sobra two hundred thousand. Eh kung mangitlog yan ng apat na buwan, lima, so panalo sila. Malaki talaga ang kikitain. Pero kung mahirap tayo, walang magpautang sa atin na ganyan na kapital, eh wala. So kaya lang, ako hindi ako basta-basta mag, ah, surrender kasi ito nga eh, sabi sa kanta, eh kantahan ko na lang kayo. Ang umaayaw ay di nagwawagi, ang nagwawagi ay di umaayaw. So ganyan mga kadakers. So sabi ni Sir dito nasa kanyang comment, yung surrender na daw siya sa kanyang itik kasi yung itik niya na ano, nalugi siya. So kung malugi ka sa pag-alaga mo ng itik, sir, ibig sabihin, ah, medyo kulang ka pa sa kapital o di kaya sa pag-manage. Kasi lugi ka talaga kapag maliit lang ang itik mo. Halimbawa, mayroon kang itik na fifty heads. Eh magkano isang araw ngayon? Yan lang ang babantayan mo. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Ah, thank you very much sa inyong lahat.
Ah, shout out dyan kay Ma'am Rosalie Butihin sa Riyadh, Saudi Arabia. Ah, shout out kay Sir Orlando Roque. Ah, shout out dyan kay Hearns T V seven sa Riyadh, Saudi Arabia. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.